Ininspeksyon ng mga miyembro ng Nueva Ecija Task Force Kalikasan ang inireklamong isang mabaho umanong backyard piggery na matatagpuan sa Barangay Puncan, Carranglan nitong July 17, 2024. Nagsagawa kaagad ng koordinasyon ang team sa Barangay Puncan sa piggery ni Ginang Remedios Cabotaje, 68 taong gulang at isang retired nurse. Nabatid na nakatanggap na dati ng reklamo ang mga dating opisyal ng barangay hinggil sa nasabing piggery. Ngunit naresolba ito sa kasunduan na maglalagay ng septic tank. Isinagawa ang inspeksyon kasama ang mga kinatawan mula sa tanggapan ng MENRO ng Carranglan na sina Melody de la Cruz at June de la Cruz at ang hepe ng Barangay Tanod na si Nestor Balandang. Natuklasan ng task force na umaamoy nga ang nasabing maliit na backyard piggery dahil ang mga duming nakokolekta araw-araw ay inilalagay sa mga sako na nakatambak sa isang gilid ng piggery. Ang elevation ng drainage ay mas mababa kaysa sa septic tank. Ang laki naman ng septic tank ay hindi rin angkop para sa bilang ng mga alagang baboy at ito ay ginagamit para sa wastewater lamang. Nabatid din na ang lokasyon ng bahay ng mga nagrereklamo ay nasa pagitan ng dalawang bahay na may piggery sa likod ng bahay. Kaya't ang isang bahay na may piggery rin na pag-aari naman ni Kathleen Gamotea ay pinuntahan din ng task force at nakita na wala itong drainage at septic tank. Matapos ang pag-inspeksyon ay nagbigay kaagad ng rekomendasyon ng NE Task Force.
So, pinayuhan sila ng task force na iayos yung daloy ng dumi at yung kay Miss Cabotaje ay linisin at kung maaari yung mga puno sa paikot ay bawasan yung dahon para makapasok yung sikat ng araw tsaka yung magandang daloy ng hangin. Sa ating pakikipag-ugnayan po sa MENRO ng bayan ng Carranglan, sila lang po ating nakasama dito sa ating pag-ikot-ikot dito sa nareklamong babuyan at nangako naman po sila na kanila pong pagtutulungan ng barangay na patuloy na ikutan at paalalahanan itong mga magkakapitbahay na maging responsable at panatiliin yung sanidad dito sa kanilang mga alaga.
Ipinahayag naman ni Ginang Cabotaje ang kanyang pangako na susundin ang mga rekomendasyon ng task force.
Di susundin ko po yung mga payo nila. Kung merong mali dito sa kulungan, di papaayos. Tapos yung mga ito, kung hindi naman ay pwede naman na yung mga nakasako na mga dumi, pwede naman namin dalhin doon sa bukid sa malayo.
Samantala, magsasagawa rin ng muling pagbisita ang tanggapan ni Menro Christopher Antonio at magtuturo rin umano sila ng paggawa ng septic tank at drainage. At yan ang balitang Nueva Ecija, Juaneth Bondad nag-uulat sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.